Kanina nga pala, grabe, sobrang lakas ng ulan dito. So ang gagawin natin rito, dahil medyo malamig yung panahon, magluluto tayo ng sotanghon soup, mga sir. Una-una, mayroon nga pala tayo rito atsuete oil. Ayan, yung atsuete seed, nilagyan natin ng mantika para kumulay. At dito na po natin ginisa yung ating bawang. Siyempre, maraming bawang, mas masarap, ayan. At ayan, ginisa na rin po natin rito ang ating sibuyas. Gisa-gisa lang po natin at palabasin natin ang kanyang aroma. At siya nga pala, mayroon tayo rito sobra kalahating kilong manok. Ayan, ginisa natin with chicken powder, paminta, konting vetsin, siyempre pampalasa yan, mga sir. Patis, ayan, para manuot na po yung kanyang lasa doon sa ating manok, mga sir, ayan. So ayan, dahil gisang-gisa na, so nilagay na po natin yung ating pinakasabaw, yung ating tubig, at hayaan lang po natin siyang maluto yung manok. Ayan, siguro mga 30 minutes natin lulutuin yung manok para lutong-luto. Ayan, pagkatapos nilagay po natin yung tainga ng daga at yung ating sotanghon, ayan. So sa mga nagtatanong kung anong klaseng tainga ng daga, so magtanong na lang po kayo sa tindahan, may nabibili po niyan. 10 piso, marami na po, ayan. At syempre nilagay na rin po natin yung ating mixed vegetable with garlic flakes at yung ating gulay, ang ating spring onion, ayan. Maya-maya lang, pakuluin pa natin ng husto. Pagkakulong-kulo at alam nating lutong-luto na, at syempre tikman na rin natin. Pagka okay na, ilagay na po natin yung ating nilagang itlog kung mayroon man, pero pag wala, okay lang. So ayan, luto na nga po ang ating sotanghon soup, mga sir, na bagay po sa tag-ulan. Sa mga nagtatanong nga pala doon sa ating wok, ilalagay na lang po natin sa comment section. Salamat!